Nakakatakot nakapasok ang pack members natin dito kay Mama Fiona. Ngayong gabi nga lumabas si Mother para magbigay ng pagkain dito sa mga doggies sa labas. Actually, napakain naman na talaga sila ni Mother kaninang hapon, pero alam nyo ba, ito na nga yung bagong ginagawa nila ngayon. Dahil nga kasi napakarami ng doggies dito sa labas dahil meron nga tayong in-heat dito na si Whitey at si Achichi. Minimake sure nga ni Mother na palagi siyang may mga iniiwan na dog food dito sa labas sa mga pakainan para naman may makain ang mga doggies dito magdamag kung sakasakaling magutom sila. Kaya nga ayan, kita nyo naman hirap na hirap si Mother kasi yung flashlight niya nakakipit lang talaga sa leeg niya. Tapos nga hawak niya yung dog food para nga malagyan niya mga pakainan na yan. May mga nagsasabi nga sa inyo na dapat daw binibigyan rin natin ng water. Actually guys, meron po talaga dyang malaking galon ng tubig na iniinuman ng mga doggies dyan tuwing gabi. Nag-e-enjoy nga ako manood sa CCTV tuwing madaling araw kasi ang dami talagang mga doggies dyan na nagpupunta at dyan umiinom at enjoy na enjoy sila kasi may malinis na tubig silang naiinom. At simula nga ng ginagawa to ni Mother, hindi na nga lang tubig ang meron sila dyan kundi pagkain na rin. Anyways, pagpasok nga ni Mother, nagulat siya kasi eto nga mga puppies ni Mama Fiona, ayan, andito na sa loob ng mansyon at talagang dumiretso pa dyan sa foam niya ha. Ay grabe, talagang feel na feel ng mga loko. Eto naman ang surprise namin sa inyo. Tada! O, diba si Mama Fiona nakakatayo na? Actually, sa previous video na pinakita namin sa inyo, nakakatayo na siya pero mahina pa talaga siya doon at kita niyong bumabagsak-bagsak pa. Pero tingnan niyo si Mama Fiona ngayon, okay na okay na talaga siya at grabe kapag tatanungin siya ni Mother kung anong gusto niya, ayan, talagang pumepwesto dyan sa harap ng gate. At alam naman na natin kung anong ibig sabihin niyan, 'di ba? Nagsasabi nga siya kay Mother ng paglabas since gusto na nga talaga niyang pumunta or lumabas na ulit at dumiretso na kung saan sila nagsistay ni na Mama Dog. Although medyo malakas naman na siya, hindi pa kasi talaga bumabalik yung totoo niyang lakas. At isa pa, kailangan talaga nating matapos yung gamutan niya bago natin siya palabasin. Kaya nga tinitiis-tiis muna ni Mother na dito muna sa loob si Mama Fiona at hindi muna siya pinalalabas kahit gusto rin natin na maging happy-happy na ulit siya sa labas kasama yung pamilya niya. In fairness din naman dito kay Mama Fiona, super bait niya ha, kasi tingnan nyo guys, kasama niya dito si Brindel at saka si Achichi at yung mga anak niya, pero hindi siya nagagalit kay Achichi at kay Brindel. Lalo-lalo na nga kamo kay Brindel kasi sobrang likot niya. Usually kasi yung mga ibang dogs kapag may anak silang ganyan, galit sila sa mga malilikot na dogs. Yes po, opo, si Brindel po yung isang yan at grabe 'di ba ang laki na? Parang hindi na puppy. Napakatangkad rin po niya, manang-mana sa baba dog niya. Tuwan-tuwa naman siya ngayon kasi kalaro niya nga dito itong mga anak ni Mama Fiona na pamangkin naman niya. Alam niyo rin naman itong si Brindel nga at si Mama Fiona ay magkapatid nga sa ina. At siguro nga alam din naman ni Mama Fiona na relative din niya nga ay ang si Brindel, kaya siguro hindi niya inaaway-away. Isa rin nga yung nangungulit-ngulit dito sa mga junakis ni Mama Fiona abang nandito nga siya sa labas. Nakakaloko nga itong si Mama Fiona, tingnan niyo talagang paawa mode siya dito kasi grabe, tingnan niyo yung face niya, talaga nagpapaawa ng maigi. Ganito rin nga pala ang ganap dito ngayon tuwing gabi. Bala itong si Achichi nga dito namin pinatutulog para nga hindi siya laging mababha ng ibang mga doggies. Tapos talagang palaging nakakadal sa kanya itong mga junakis ni Mama Fiona. Alam niyo naman ang mga doggies kapag medyo nilalamig, ayan, sama-sama talaga silang matulog na ganyan. Dito nga tingnan niyo, nagagirl pa talaga itong si Mama Fiona dito kay Mother.
Mama? Huwag magalit si Mama. Bajoy.
Ba't yung ganyan, Mama?
Sabi ko naman sa inyo, hindi kasi talaga totally umaamo itong si Mama Fiona. Nagpapahawak lang siya pero hindi niya talaga bet kasi nga hindi siya lumaki sa mga tao. Kasi nga sa outside world na talaga sila lumaki at wala naman daw nagmamay-ari sa kanya kaya hindi talaga siya sanay na may nagmamahal sa kanyang tao. Anyways, dito naman tayo sa naganap sa ating pack members kasi habang busy-busy ang pack members natin dito sa off-leash area at si Kuya Sermenyo ay nagdadakot ng mga pupo. Talagang nabuksan ng pack members natin itong gate papasok sa loob kay Mama Fiona at itong nangyari. Ay, grabe, sobrang takot ko nun kahit may buhat akong Junakis ko, napatakbo ako para pigilan si Thunder kasi dumiretso talaga siya guys kay Mama Fiona. Dahil si Mama Fiona nga hindi na siya nakalagay sa cage at palakad-lakad na nga lang siya dito sa loob. Buti na lang at umatras din si Thunder, siguro nga ay nag-growl si Mama Fiona kaya napaatras si Thunder. At yung puppy naman na umiyak yun guys ay yung puppy na dinala dito sa atin na napakagalis. Pero wag kayo mag-alala, hindi siya nakagat ni Thunder guys.
Sin.
Talaga nga lang napaiyak siya sa takot dahil nakakulong naman siya sa cage, hindi talaga siya naabot ni Thunder at all. Diyos ko, buti na lang talaga walang masamang nangyari sa kaganapang yun. Anyways, one morning naman, ito nga si Mother, tinalian niya si Mama Fiona kasi gusto nga niyang pa si Orange siya. Ito kasi si Mama Fiona, hindi talaga siya nagpapati dito sa loob at mas gusto niya talagang lumayo dahil syempre sanay nga siya na hindi nagpapati or nagpupupo doon sa pinaka-area kung saan sila nagsistay.
Siya.
Kaya naman ito, sinama nga siya ni Mother dito sa labas para makapagpati nga siya.
T.
Kaso itong si Mama Fiona gusto na talagang kumawala at hindi pa talaga pwede dahil hindi pa tapos yung gamutan niya. Para naman hindi pa masyado matakot itong si Mama Fiona, tinanggalan nga muna siya ni Mother niyang kanyang bus.
Niya.
Diyos ko, kahit gustong gusto na nga namin siyang pakawalan dito ay talagang hindi kinekerry.
Sal.
Pag kasi kawala na siya, siguradong hindi na natin ulit siya mapapainom ng gamot niya at mahalaga nga na matapos na yan para ma-make sure na hindi na nga siya manghina ulit.
Li.
Dapat kasi talaga 100% magaling na siya at grabe rin naman talaga yung naging improvement.
Niya.
Anyways, dahil ayaw nga niyang sumama kay Mother, eh napilitan na nga siya magpupo dito sa harap ng mansion. O, di ba nakakaloka? Pero syempre, for the pulot rin naman tayo dyan ng kanyang pumpurumpum kasi talagang dyan na siya napapupo, hindi na niya kinayang lumayo pa dahil ayaw niya talaga sumunod kay Mother.
Ha?
Hindi na nga rin talaga mahila ni Mother tong si Mama Fiona kaya no choice na siya, binalik na nga ni Mother itong busal ni Mama Fiona para nga madala na rin siya ulit papasok sa loob.
Hindi na.
Kita nyo naman na talaga nagpipigil siya at ayaw niyang bumalik pero no choice nga tayo guys.
Ub.
Kailangan pa talaga nating tapusin yung gamutan niya pero sabi naman namin sa kanya soon ay makakalabas na ulit siya. Ayan nga, pumasok pa siya sa kubo dyan at nagtampu-tampuhan.
Siya.
Ay Diyos ko, grabe naman si Mama Fiona, may patampo.